P O one Adonis Dumpit.
Dumpit.
Dumpit. Dumpit.
Isa sa mga kinatatakutan ng mga pusakal na kriminal, sumikat ang pangalan sa Kabisayaan at kinilala dahil sa kanyang pagiging mabilis at asintado pagdating sa baril. Kaya naman takot ang mga kriminal at mga masasamang loob dahil ika nga ng iba, may kalalagyan ka sa oras na piliin mo ang pumalag sa kanya. S P O one Adonis Dumpit o mas kilala bilang crime buster ng Cebu at sinasabing siya ang nasa likod ng mga sunod-sunod na pagkakatumba ng mga hinihinalang kriminal at mga tulak sa lungsod ng Cebu. Ayon sa mga naitalang mga artikulo at balita sa kanya, siya ang itinuturing na kinatatakutang tirador ng mga pulis skalawag at mga AWOL na sundalong nagkakalat sa lungsod ng Cebu. Sinasabing madalas ay binibira niya sa ulo ang mga kriminal na babagsak sa kanyang kamay, kaya't kinaiilagan talaga siya ng mga halang ang kaluluwa. Ayon sa talaan mula sa taong two thousand one hanggang two thousand three ay nasa pitumpu't pitong mga extrajudicial killings o mga kaso ng pagkakatodas ng mga kriminal ang naiuugnay sa Hunter Team na pinamumunuan ni Dumpit. Ang grupong ito ang di umano'y nasa likod nga ng sunod-sunod na kaso ng E J K na nagpatahimik sa lungsod ng Cebu sa mga panahong ito. Ngunit sa kabila ng kanyang mga magigiting at matatapang na paglaban sa mga siraulong kriminal ay hindi pa rin siya nakaligtas sa mga mata ng Commission on Human Rights na handa siyang panagutin sa mga extrajudicial killings na ibinibintang sa kanya. Halina't ating kilalanin at alamin ang tunay na kwento ng minsay binansagan asintadong birador na si S P O one Adonis Dumpit sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Si Adonis Dumpit ay isinilang noong ikalabintatlo ng Mayo taong nineteen sixty-three sa Davao City at siyang pangwalo sa sampung magkakapatid. Ang kanyang angkan ay sinasabing tubong Ilocos kung saan ang kanyang lolo di umano ay isang sundalo na nakapag-asawa sa Davao City nang sandaling ito ay madestino sa nasabing lugar. Dahil sa pagkapilyo ni Adonis, sinasabing hindi ito nakapagtapos ng kanyang pag-aaral sa high school kasabay ang kanyang mga kaklase. Nasa ikaapat na taon na ito nang mag-drop out sa klase nito at nang sumunod na taon, lumipat siya sa Baganga National High School kung saan siya ay nakapagtapos ng kanyang pag-aaral. Nang tumuntong siya sa kolehiyo, nais ng kanyang ina na kumuha siya ng kursong medikal. Ngunit gaano man siya kamasunuring anak, ninais pa rin niya na suwayin ang ninanais ng kanyang ina upang sundin ang kanyang matagal ng pangarap at iyon ay maging isang alagad ng batas. Sa kanyang kursong piniling pasukin, sinasabi na malaki ang naging impluwensya nito ng kanyang lolo dahil noon pa man ay madalas na maglaro umano ang dalawa ng baril-barilan at araw-araw rin niyang naririnig ang iba't ibang kwento ng kanyang lolo patungkol sa mga karanasan nito noong ito ay bahagi pa ng sandatahang Pilipinas. Dahil sa mga kwentong kanyang narinig, sinubukan niya na sundan ang yapak nito sa pamamagitan ng pagpasok niya sa Military Academy. Ngunit sa kasamaang palad, hindi siya pinalad na makapasa sa height limit requirement. Kaya naman nagdesisyon siyang mag-enroll sa University of Visayas at doon ay kumuha ng kursong Criminology. Taong nineteen eighty-nine, nakapasok sa serbisyo si Adonis at una siyang nadestino sa Regional Mobile Force Battalion ng P N P at ilang taon sa probinsya ng Bohol. Agad siyang nakakitaan ng husay sa paghawak ng iba't ibang mga armas. Dahil dito, unti-unti siyang sumikat at nakilala dahil na rin sa kanyang pagiging asintado. Hinangaan siya ng kanyang mga kasamahan. Bukod dito, sinasabi na kung gaano siya kagaling at kaseryoso sa barilan ay ganoon din siya kaseryoso sa kanyang trabaho kung saan pinersonal niya ang pagtapos sa mga kriminal at walang takot at pangamba niyang hinarap ang mga snatchers, hold-uppers sa mga jeep, ilang kilalang tulak ng mga pinagbabawal na gamot at mga supplier nila ay kabilang sa mga naitumba ni Dumpit. Ayon pa sa mga ulat, kahit ang ilang tirador na dating kasapi ng kapulisan o mga pulis skalawag o kaya naman ay mga AWOL na sundalo ay hindi rin nakaligtas sa kanyang pagiging asintado. Diretso ang mga ito sa sementeryo. Taong nineteen ninety-eight, inassign siya bilang V I P security sa mga kilalang politiko sa Cebu. Dahil dito, nakilala niya si Thomas Osmeña na hindi nagtagal ay naging kadikit niya. Naging bodyguard umano siya nito at sa paglipas ng panahon, nagkaroon na rin ng malalim na ugnayan ang dalawa. Ayon kay Thomas, si Adonis Dumpit ay isa sa mga pinakamahusay na pulis na kanyang nakilala. Mabait umano ito at magaling makisama. Ayon pa sa kanya, Ni minsan ay hindi humingi ng kahit na anong pabor si Adonis sa kanya, dahilan kung bakit mas tumindi ang paghanga niya. Taong two thousand one, nanalo bilang alkalde sa Cebu City si Thomas laban kay Garcia. Sa mga panahong iyon, sinasabi na laganap ang krimen sa lugar at maraming inosenteng buhay rin ang naging biktima ng mga kriminal. Dahil sa samot-saring insidente, nagbuo si Thomas ng Elite Force kung saan ito ay grupo ng mga pulis na talagang pinili na maging hunter team. Ang misyon umano sa pagkakabuo ng grupo ay upang tugisin ang mga kriminal sa Cebu City. Ang grupo na tinawag na Hunter Team ay pinangunahan ni Adonis Dumpit. Halos araw-araw nababasa sa mga ulat ang mga naitumbang kriminal na pinaniniwala ang ginawa ng Hunter Team. Ngunit sa kabila ng iba't ibang mga opinyon, wala pa ring matibay na ebidensya ang nakalap upang madiin ang nasabing grupo. Ang ganitong mga pangyayari ay sinasabing naging epektibo dahil maraming masasamang elemento ang natakot at ang iba pa sa mga ito ay nilisan ang lugar. Dahil sa mga pangyayari, umabot ito sa Commission on Human Rights o C H R at ayon sa C H R, may tinatayang pitungput pitong kaso ng E J K ang naitala simula taong two thousand one hanggang taong two thousand three. Panahon ito ng pamamayagpag ng Hunter Team na pinamunuan ni Dumpit. Ang insidente ay agad na pinabulaanan naman ng alkalde ng Cebu City na si Tomas Osmeña at sinabi niyang ang mga naganap na operasyon ay lehitimo at hindi umano iligal. Ayon sa mga nasuring katawan ng mga taong naitumba, labing apat sa mga ito ay kagagawan ni Adonis Dumpit at taong two thousand four hanggang taong two thousand six, mas lalo pang tumaas ang bilang ng mga kriminal na natodas, dahilan kung bakit mas uminit pa ang mata ng C H R sa mga kapulisan. Nakasilip sila sa kaso ni Ronron Go na naganap noong two thousand four kung saan si Ronron ay sinasabing isang labimpitong taong gulang na snatcher na naitumba ni Adonis Dumpit. Ayon sa balita, si Ronron ay sumuko na ngunit tinuluyan pa rin niya ito. Dahil dito, nalagay si Adonis sa alanganin dahilan kung bakit siya nagtago. Ikawalo ng Enero taon two thousand ten, naglabas ng warrant of arrest ang Regional Trial Court Branch six at ika-isa ng Pebrero ng kaparehong taon, sumuko si Adonis sa mga otoridad at kinaharap ang kanyang kaso. Siya ay napiit sa Bagong Buhay Rehabilitation Center habang nililinis ang kaso niyang murder. Ngunit hindi rin katagalan ay inilipat siya sa Leyte Regional Prison at habang nasa loob siya ng presinto ay sumama ang loob niya sa pinagsisilbihan niyang organisasyon ng P N P dahil sa kawalan umano ng kahit anong legal na tulong sa organisasyon. Ayon pa sa kanya, tanging ang alkalde lamang ng Cebu ang nagpaabot ng tulong sa kanya at ito lamang din umano ang hindi siya iniwan at pinabayaan. Anim na taon din siyang nakulong mula taong two thousand ten hanggang two thousand sixteen. Buwan ng Agosto taong two thousand sixteen, ilang buwan matapos makalaya ay agad siyang bumalik sa pagseserbisyo at agad siyang binigyan ng assignment sa Bohol bilang bahagi umano ng Provincial Public Safety Company ng Bohol Police Office. Ngunit hindi rin siya nagtagal doon at noong ikadalawamput isa ng Oktubre taon twenty sixteen, muli siyang inilipat sa Cebu City. Buwan ng Oktubre taon two thousand seventeen, kinuha siya ni Osmeña bilang kapitan ng Barangay Ermita sa Cebu City upang matulungan na mabuksan ang muling paglaganap ng iligal na bisyo sa nasabing lugar dahil ang kapitan umano noon ay nasuspindi ng anim na buwan dahil sa hindi nito pakikipagtulungan sa P D E A na matunton at masupil ang mga drug pushers sa kanyang nasasakupan. Ika-apat ng Hunyo taon twenty eighteen, muling pinabalik sa Bohol si Adonis at ikadalawampu ng Hunyo nagsagawa ng drug bust ang mga otoridad sa Bohol laban kay Dumpit. Doon ay nagkaroon umano ng engkwentro kung saan sinasabing unang nagpaputok si Dumpit. Dahil dito, gumanti ang mga kapulisan na nagdulot ng pagkakatadtad ng katawan ni Adonis ng mga bala ng baril. Sa resulta ng isinagawang mediko-legal, lumalabas na nasa dalawampung bala ng baril ang tumama sa katawan ni Dumpit at ayon kay Medina na hepe ng kapulisan sa lugar, nakuha nila kay Adonis ang labinlimang pakete ng bato o droga, kalibre kuwarenta y singko at tatlong magasin nito. Ayon pa sa kanya, isang lehitimo ang isinagawang operasyon kung saan nasawi si Adonis Dumpit dahil lumalabas umano na si Adonis ay isang high-value target at sinasabing protektor sa mga ilegalidad sa lugar. Ayon din ito sa tumayong witness na si Jeffrey Diaz na isang drug lord o kingpin ng Cebu. Sa kanya nanggaling ang mga impormasyon na nagsasabi na si Adonis Dumpit ay isang protektor ng mga drug syndicate. Mahusay, asintado at seryoso sa kanyang trabaho. Ganyan mailalarawan si Adonis Dumpit. Ngunit sa kabila ng makulay niyang reputasyon, lahat ng ito ay nawakasan ng dahil sa engkwentrong kanyang kinasangkutan. Noong una, siya ay kilala bilang isang pulis na walang takot na lumalaban sa mga kriminal. Ipinakita niya ang kanyang husay nang ang kaso ng ilegalidad ay nabawasan. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unti siyang nasangkot sa ilang kaso tulad ng murder nang malaman na C H R na mali ang kanilang pamamaraan. Pinagbayaran niya ang kanyang kasalanan, nabigyang kalayaan at nakabalik sa serbisyo na pangarap niya. Ngunit sa huli, itinumba siya dahil sinasabing muli siyang nasangkot sa bentahan ng droga at protektor ng mga ito. Totoo man o hindi ang mga paratang sa kanya at ang paraan ng pagkakatumba niya ay sana man lang nabigyan siya ng pagkakataong maipagtanggol ang kanyang sarili sa paraang maayos at tama. So ngayon, alam mo na ha.